Hello guys! Welcome po sa aking YouTube channel. So ngayon guys ay Sunday, August 11. So mag-actual bentahan po tayo kasama po ang aking Jusawa. So ayan guys, yung ating partner ay nagpiprint po siya ng pinapaprint ni Tomer. So may bumili din ng bigas. So actually kanina nandun pa ako sa loob ng aming bahay at naghihiga-higa at nagpapahinga. <laughs> Kaya lang tinawag niya ako dahil may piprint siya at may dumating na ngang customer. So minsan gigil tayo <laughs> kasi gusto nating magpahinga pero hindi tayo makakapagpahinga kasi madalas nagtatanong si mister kung anong presyo ng binibili ni Tomer kahit meron naman talaga sa lagayan ng presyo. Minsan ayaw magtingin, minsan <laughs> kahit nagpapahinga ka at gusto mo nang matulog at tumutulo na yung laway mo. <laughs> Ayun, tawag pa rin ng tawag. Minsan nabibisit na ako pero <laughs> ganun talaga ang tindahan kasi mas tayo yung mga tindera ang mas nakakaalam. Kaya talagang konting pasensya lang sa ating mga mister. Ayan, busy naman siya at talagang madami talaga siyang customer. Kaya ayun, tinutulong-tulungan ko din naman siya. Sa inyo guys, ano yung pinakamabentang araw? Ang pansin ko lang sa amin dito kasi minsan Sabado or Linggo. Kaya talaga pag may time na umaalis kami at pumupunta kami ng mall, talagang nakakapanghinayang yung benta. Pero syempre, kailangan din natin mag-relax. Kasi parang pag ako nandito guys, Monday to Friday, stress na stress yung utak ko. Parang inip na inip ako na nandito lang ako sa tindahan. Kasi nga dati ay nagtatrabaho naman ako. Parang sanay ako na madaming kasama at madaming tao sa paligid ko. Talaga guys, ito ang pinili ko para naman mabantayan ko yung anak ko. Talagang gusto ko talaga mabantayan yung anak ko kasi lumalaki na siya at lagi na lang kami doon. At least 'di ba yung isa, ako yung bantay sa kanya at yung daddy niya nagtatrabaho sa Maynila. Ito na nga guys si Jusawa, tapos na siyang maligo at ako ay hindi paligo. <laughs> So ayan, tulong muna kami dito sa tindahan kasi medyo madaming bumibili. Medyo dumidilim na din guys, nasa 6:39 na po ng hapon. Ayan. Kaya thank you Lord at madaming bumibili ngayong gabi guys, ngayong linggo. At madami ding bumiling alak, gin, at saka Red Horse. Syempre yung yelo namin guys, naubos talaga. Sobrang dami kong ginawa na yelo pero talagang naubos. Kahit yung hindi pa talaga matigas ay nabili na kasi sobrang init talaga at malinsangan. Minsan-minsan umuulan naman pero talagang maalinsangan pa rin talaga naman.
So ayan guys, nag-start ako mag-actual bintahan ng 5 PM at matatapos siya guys ng alas 9 na kasi late kami nagsarado kasi madaming bumibili at may mga nag-iinom-inom pa. So sayang naman din yung ating kikitain, 'di ba? Syempre yung anak natin ay napakain na rin namin, mga 7 kumain na siya. Syempre may pasok na kinabukasan, Monday. Kaya talagang inuna na namin siya. Ayan guys, may nangunguha ang bata. <laughs> So yung anak namin guys, kuha lang ng kuha ng candy yan. Kung ano-ano kinukuha. Minsan kahit kakain na, ay minsan napapagalitan kasi 'di ba kakain na nga ng kanin tapos kain pa ng kain ng mga candy, 'di ba? Nawawalan siya ng gana. At saka mga chichirya, ay nako, matigas talaga ulo. Pero syempre hindi naman namin siya pinipigilan kung ano kinukuha niya sa tindahan. Basta ang importante guys, nababayaran naman namin yung aming mga kinukuha. At ayan na nga guys, sunod-sunod na yung mga bumibiling alak. Red Horse, gin, ayan, yellow. Siyempre, nag-i-enjoy na sila. May iba dito guys, nagbibidyokehan na sila. Ayan, so kailangan na lang ng alak para mas lalo <laughs> silang sumaya. Ayan, na tinawag na naman ako guys kasi may magpapa-xerox ng birth certificate. So, Xerox ko guys ng birth certificate colored ay 5 pesos. Pag back to back naman guys, 10 pesos. Kasi 'di ba dalawang salang din yun. So yung pang ano ko guys, pag nagsi-xerox ako ng like sa ID back to back, 5 pesos naman yun na black and white. Kaya talaga guys, magaan pag meron kang kasama sa tindahan magbantay. Kasi katulad niyan, may isi-xerox, may magpapaprint, tapos may darating na customer, 'di ba? At least nakapokus ako dito at hindi maiinip si customer maghintay sa kanyang pinapaprint or pinapaxerox. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye. Enjoy watching!